Hilot muna tayo, da may sakit. Vlog natin to, tangina. Kawawa naman to isang panik natin. Sa sa likod mo? Ha? Ang init po. Ano? Nagano ka lambik sa ilong? Ha? Sa lamig. Hmm? Eh? Ah, ano? Init? Sakit ng likod mo? Ha? Okay? Sino? Ha? Lalamig ka? Ha? Sakit. Rasa. Ito malamig? Ha? Nangangalay din? Nangangalay? Hindi? Hindi? Oh, harap ka. Harap ka! Bukod, ang alam mo dito. Ano? Hmm. Hindi po. Uminom ba ito ng gamot? J R?
Ano?
Uminom to ng gamot?
Hindi ko alam.
Hindi ka pa uminom ng gamot? Mamaya pagdating ng mama mo. Wala na? Ha?
Ano, Beshi?
Wala na? Ang alay?
Besh.
Dito, ito? Wala na? Ako, Monica. Kain kasi ng matamis eh. Hmm.
Ilan? Lahat ka?
Kakahinga ka.
Lima.
Kakahinga. Ha?
Ate, tata?
Wala ka sipon?
Besh? One, two, three, four.
Hmm. Sabi doon kasi sa kwarto mo eh. Dito ka lang magsisiksik. Alam mong ingay-ingay dito. Di ako mapagpahinga. Ay, nako.
Wala na.
Wala sa play. Huwag yung Pasa kayo dyan.
Uy.
Baka bumiris. Baka bangga tayo ng dalawang taong naglalakad.
Kasi
Tapos
Napahiga ka na nga eh. <laughs>